Ikinatuwa naman po ng mga bike advocacy groups ang pagkakaroon po ng M M D A ng mga bike lanes sa ilang bahagi ng Metro Manila. Pero para sa kanila, may mga lanes na dapat repasuhin para tiyakin ang kanilang kaligtasan. May live report si Chino Gaston. Chino?
Yes, Jiggy, malapiesta ang pagbubukas ng bike lanes kaninang umaga mula Remedios Circle hanggang sa panulukan ng Quirino Highway at Harrison Street sa lungsod ng Maynila. Dumalo sa okasyon ng mga kandidata ng Miss Earth Beauty Pageant at si M M D A Chairman Francis Tolentino. Panimulang uh, proyekto raw ito at balak maglagay ng M M D A ng bike lane sa buong Metro Manila. Ikinatuwa naman ng mga bike advocacy groups ang proyekto, pero marami silang nakikitang kailangan baguhin o repasuhin sa bike lanes. Bukod sa makitid raw, wala rin katiyakan na ligtas ito para sa mga bikers. Katunayan, Jiggy, sinubukan nating baybayin ang bike lane sa Maynila kanina sakay ang bisikleta at ilang beses tayong uh, muntikan ng mahagip ng mga sasakyang hindi ginagalang ang bike lane. Ginawa rin itong parking space ng ilang motorista sa kabila ng napakatingkad na kulay pulang pintura nito. Aminado si M M D A Chairman Francis Tolentino na kailangan matuto muna ang mga motorista na sumunod sa patakaran sa bike lane. Sabi ng mga pro-bike, uh, pro-bike groups, edukasyon, encouragement at enforcement ang susi para magtagumpay ang bike lane project. Jiggy.
Maraming salamat, Chino Gaston.